Magluto tayo ng ginisang sayote. Ayan. Ginisang sayote yung aming ulam ngayon. Lagyan natin ng konting toyo para di masyado maputla. Ayan, tingnan natin. Lagyan natin ng tubig, isang basong tubig. Ilagay ko na yung ating sayote after fifteen minutes, fifteen minutes kasi pinalambot ko pa yung baboy. Takpan natin para mabilis siya kumulo. Mahina lang yung apoy nito. Tingnan natin kung malambot na to. Siguro sakto na to. Oo, kasi pag tinakpan to, mas lalambot pa ito. Ayan. Tikman na natin kung tama na yung lasa niya. Lagyan natin ng ano to, yung paminta. Luto na ito. Okay na rin yung lasa niya. Ayan, ganyan lang ako kabilis magluto ng sayote. Luto na to.
Good morning po sa inyong lahat. Andito ako natulog sa Banana Hills kasi chinek ko yung ano, bahay. Dahil si Rhea nag-i-stay dito. Doon si Rhea natulog sa shop. Kaya ako naman ang natulog dito. Ngayon, alas singko ng umaga, magluluto ako ng ano, ulam dito. Dahil si Rhea pupunta dito. Nilagay ko na yung manok kagabi pa dito. Tingnan nyo yung hinugasan ko to nung nagpa-blessing pa. Hindi pa nalagay. Hindi pa naibalik doon sa amin. Meron pa kaming paper plate. Ito yung ano ka na ito, plastic na pinaglagyan ng mga dinala nila sa kanilang bahay na ano, niluto. Yan ni, nilagyan ko ng downy yung tubig. Kasi punasan ko to dahil hindi ko pa to napunasan ng basa. Para mabango siya. Maalis yung mga ali-alikabok niya. Ganito ang ginagawa ko. Di naman dito sila Rhea nag-i-stay at saka si Abby pagka pumupunta sila dito, doon lang sila sa taas.
Ayan, mag lilinis tayo. Tingnan natin yung kwarto ni Rhea. Ayan yung higaan niya ng aso. Binuksan ko lang kasi amoy kulob. Yung pinagawaan ko ng lagayan ng sapatos. Buksan natin. Ayan, tingnan nyo yung araw talaga. Talagang pasok ang araw dito. Ay, yung ano ni Nils. Yung bag niya. Sa kwarto ni Rhea. Hindi ko nakalaga. Ayan, dito siya na. Walisan natin. Ayan o, oh, yung mga reviewer niya. Mga libro niya, marami pa dun sa bahay. Ito yung reviewer niya. Tapos, dinala na niya yung printer niya. Nung ano, ayan o, nung nagpaagaw pa ako ng pera. Yung nag-blessing. Meron pa tatlong piso na natira. Ilagay natin dito sa taas. Yan, linis ko. Linisan ko. Hindi nila nalinisan dito. Ayan o.
Ayan na, walisan ko na dyan. Dito na tayo sa hallway. Babalisan ko hanggang mga kwarto-kwarto. Malikabok oh. Mayroong mga langgam-langgam pa. Dito yung ano, isang kwarto. Alam niyo yung cabinet namin, oh, parang nagmo-moist siya. Naka, ano kasi to, nakadikit. Ipapakita ko nga to. Nagmo-moist siya kahit walang ano, walang ulan. Hindi ko alam kung bakit. Kinuha pala ni Rhea yung unan dito kasi kulang pa sila unan dun sa taas. Bibili na lang ako. Ngayon, dito naman tayo sa kwarto namin. Kahit walang nagagamit, tingnan nyo. Nagkakaroon ng alikabok. Siyempre yung mga ila-ilalim pa niya. No? Nagmamap na ako, ayan na. Nagmamap na ako. Yung isa kasi, may tag price pa. Binili ko to sa Mister D I Y, tag forty-seven pesos. Ayan, ilagay ko dyan. Tapos yung isa naman, ilalagay ko to sa may C R. Hindi ko pa dito tapos i-map. Magmamap na ako.